Sabum kay sa dili dong. Kaling simbahan Katoliko nga atong GBBI, atong gila sa way kalunay, Mao ni kaling buktong simbahan nga gitukod sa taw Ginoong Kristo 2000 anyos na ang milabay. Hi o God, tinamita, tikatates, alitis ala hypertes. Usa sa kagrigong pinulungan, na kung hubaron sa latin nga pinulungan ng ingon, nun enim posomos a liquid at versus veritatem sed pro veritate. Nasabtansua. Na kung hubaron sa bisaya nga pinulungan ng ingon, kaya wala kita mabuhat sa pagbatok sa kamatuuran, kundili ang pagdapig sa kamatuuran. Amen. Atong hataga gusto sa kapakpak atong ginoo. Na ah, karon pa ko kabalo ka mga tao di, di kabalo mo ihap. <laughs> Tagato ko sa kapakpak atong ginoo we. Eh. Na agyapon. Tagato ko duha kapakpak. So mga ulit ta maglangay, magpaila ko ako na ay si Brother Rosby Alihabo. Usa ko ka lay minister sa Surigao del Sur. Unya Kasamtangan pod karon nga presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tandag, Surigao del Sur. Kunting background lang, psst, ay, kunting background lang, usa ko ka former pastor missionary from born again Christian. Amen. Umar maglain mo tawan. So kami to klaseng born again, katong dili, muto santos. Dili, may pareha sa katoliko, ang katoliko, dagang kag santos. Tinood eh. Psst, ay, ang Katoliko na hanggang mga santos na San Pedro, San Pablo, San Tilmo, San Dayong. Kami sa Burna Gin, wala may santos. Pero nami giilang nga santos, kaya mo kinsa? Uy, si Judian Santos. So mga, mga iksoon, allow me to share my conversion story from Burna Gin Pastor Missionary to Catholic Defender. Amen. So mga iksoon, dili, ko di, inborn ka Burna Gin. Dili ko inborn ka Burna ko inborn ka Burna Gin. Ang una gina ko nga simbahan nga ipasuko ka, kanang usa ka simbahan nga Alliance Kamakop kasi pamilya ang Alliance Kamakop dire. Protestante gihapon. Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. So di ako nakal ni Kristo, di ako gibautismuhan. Pangutana, Brad, ngano na abot born again? Tungod ka to sa human ako, sa college life na ako mga higala, nahimulag ko sa akong pamilya, dito, Nakaami ko kong pastor sa born again. O niya, katong pastor sa born again, nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa born again, napag-uhan ko. Kaya ang born again, alay, balik ang born again. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Inaala mo na yung born again. Amen. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga born again, bisan, birni santo, mag hallelujah Tinood O eh. na nga, gibyaan ako, ang simbahan ng Kamakop Alliance ni Balhin ko sa born again. To make the long story short, katong pastor na ko sa born again, iya kong gi paeskwila o Bible school pagka-pastor nga to sa pagalian, tukuran, sambong nga del sur. Kisa taga pagalian dere. Psst! Oy! O dito. So, paeskwila ko sa tukuran, sambong nga del sur. So, ang among gitunan nga to, Biblia. Nag-eskwila mo pastor, ang among gitunan Biblia, gitawag na mog sula eskriptura. Unsa to? Bersikulo laway kapitulo ba ba. Mao na gitunan namo. Sa Bible School, gitudloan mi how to preach the gospel of God. Gitudloan mi gwali o especially gitudloan mi sa mong superior unsaon pag-convert sa Katoliko. Gitudloan mi unsaon pag-convince sa Katoliko. Nga naman, giingnan din mi kung mahimo mong pastor missionary kinahanglan inyong sangyawan katolikura. ra ayaw mong sangyaw sa iglesia born again baptist ang iyong sangyawan katolikura. nga naman katoliko ang sangyawan kaya kataluko, katoliko katoliko magyango yango -yang -yang ramandaw. daw walang among target mga igsoon katolikura. ra to make the long story short unsay pamaagi na unsay pagkabig sa si katoliko na itulog ka pamaagi namo mo Naimo kong pastoral missionary. Ang unang paagi naman mong sa pagkabig sa Katolikong ka kitaog ni mo Aruscaldo patron. Psst! Hey! Aruscaldo patron? Meeting program. Magpakaol mi sa mga Katoliko Nahitabu, ba eh, kaduwa, na haytabo wala diri. dali Ika-2 kanang kitaog ni mo compassion. Usal ko compassion. Ang among simbahan magpa-eskwilas yung anak kinder patulong college really libre tuition pay. Na ba na diri? Na. Ibailo sa Katolikong ang kaluwasan para sa kalawasan tinood eh. Uy! Ikatulong e pamaagi na mo sa pagkabig sa katoliko. Kalang nung house-to-house evangelization. Na kaming katoliko, libut-libuto naman yung katoliko, tagisan mo simba, magputos mig bugas, tulong ka din sarilas, lima ka noodles. Kay bright mo ng katoliko sa Pag magsipit-sipit at Biblia ka noon, panahon na, ang, ang mga katoliko, manago. Uy! Pero pag no, pag relief ko sa imong daddy on, di na ako mga pripa, pastor, Mga mangampayo pastor. So wala tiktik na mo. So igsoon mga pangutana mo unsay bugat ta nga anong na ana ako simbahan katoliko. May giingon sa ikaduhang Korinto 3:8, wala kitay mabuhat sa pagbatok sa kamatuoran kundi li ang pagdapig sa kamatuoran. 2012, bola na ko damha. Katong pastor nako sa Bornagen, nga siya ang hinungdan, nga nung nahimok pastor sa naging unsang pagkaunsa, ah, pagka 2012 na ako, ang akong pastor na convert sa simbahang katoliko. Atong palakpakan ng ginoo. <laughs> ang akong pastor 2012, pusog na kay Mga Ulos, inalil na Mga Ulos, oh. Psst, hey. kita mo, pastor Mga Ulos? na Mga Ulos ang oh, pastor? Ang akong pastor, nga mo hinungdan, himo kong pastor, nahimong katoliko. Unsa'y nahitabos ang Pastor, Gikwa ang lisensya? Gikwa ang 10%? Gikwa ang simbahan? Gikwa source ministry? Kanang support sa gawas ba? Kaya na mo, na? Hey. Support sa gawas ba? Kanang, ang among trabaho, lang mag-market preaching me? Sa lang kilid-kilid? Mag-market preaching me, mapicture picture picture me sa mga katoliko. Unya, ang picture na I-send mo sa gawas, pagbalik niya na, dollars na. Hey. Ano trabaho na mo? Wawit na mga suko ang pastor na mo. Kaya pangyagyag ba na mong kabaturan. So, eksyon, dalit siya ta. 2012, ang akong pastor na himong katoliko, kusog kayo mga uros. Nasaan po kung sambungan din norte ito. Unsay na mo. Gidul na akong pastor na ngutana ko, unsay bugat ni mong rason, nga nung nagkatoliko ka. Kabalo to si Tumag pastor? Nag-discuss me. Matod niya. Sa musugod sa dili dong. Kaling simbahang katulikong nga atong GBI-BI, atong ginasaway kanunay, maulay kaling buktong simbahan nga gitukod sa itong ginong Yesu Cristo, dos mil anyos na ang milabay. Amen. Kung sa'yo nito mo, gitagaan kong libro sa dipid, kasi ba, taga-dipid na rin. Psst! Ay! Kasi taga-dipid na rin. Katong grade 3 nga, libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan pagsulo, pag-uugnay, page 201. Gipasahan ko niya ang ang simbahang katoliko, isa sa mga sangay ng kristyanismo. Ang reliyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupik ko sa mong argumento. Nga man? sa mong diskasyon, nalupik ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra pactum non balit. Kung kayo mo argumento, dili mo sipo sa realidad kung kamatuulang dili na balito. Amen. Unya, ang baruganan sa pastor, full documents, full evidence. Lugi ko. Kaya akong barugalan, tama lang ko bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. <laughs> Pindi ko! Gibiyahan ako, pastor! Bahala ka na, pastor! Magkatulik ko, biya! Usog naman kasi mga ulos. Kung sa'yo natabo, nawala ang may, may relasyon, 2012. Pagka 2014, dito, left and right, kapag akong pagkabig sa ko Sangyaw ka po ko sa mga katuliko, left and right. 2014, na ako'y amigong pastor sa Pagalian, Subunga. Iyong pangalan si Pastor Noel Dura. Kasi kailan rin eh? Psst! Hey! Katunga, Pastor! Amigo na ko na, Presbyterian niya, Pastor. Wala akong kabalong katunga, Pastor. Katuloy ko na po na ito! Giinvite ko na nga, Pastor, 2014, Seminar sa Cebu. Alasin ako, Pastor, Seminar ta sa Cebu, tulungan adlaw nga Seminar. Kining nga Seminar, Pastor, Convention Seminar sa tanang mga Pastor. Ewan ko, ko, Pastor, kaya busy ko. Ingon pa siya na ko, ayaw ka bala ka, pastor, kaya libre, plate back in port. Hindi kami mga pastor, kaya nabuhi mo sa libre. Uy. So, nisagot ko. At siya ko, libre, accommodation, meals, hotel. Unya, libre pa yung pastor. Ilaag iturta mo. Alam po itong pastor nga, kaya nisagot sugot ko -um seminar, pagdala po lima ka pastor. Unsay na hita mo. Gitagaan mo plate, one way na, padulog si mo. Pag abot mo sa Cebu mga Iksuon, 2014, sa Pirtres, padulong na misa, sa Binyo, sa Ikutek, Lahog. Dito malang Binyo. Pag abot mo mga Iksuon, kuyo na ko, nagkala mo kung lima ka-pastor. Dahil pastor sa, ba sa Balista, Baptist, Pentecostal, Born Again. Gidala na ko si Mga 2014, kaya mga amigo na ko. Kaya mong tuyo, convention, seminar lagi. Unsay na mo mga Iksuon. Pag abot mo sa Cebu, pag abot mo sa Binyo, doon na nakabutang nak ta, dako Convention Seminar House. Nakamutang sa taas. Walking with Jesus Seminar. Uy! Psst! <laughs> <laughs> Unsa sige lang sa Bisaya, maglakaw ka o ni Kristo? Apil-apil, mas seminar. Kay, maglakaw ka o ni Kristo? Dito mga Iksol. kaya kung makaubang pasto, sulod naman. Pag-abre sa mong purtahan mga eksoon, kaya pag-abre kaya seminar, katoliko mo niya eh! Dito, na-scam, na-scam! Na-scam! Unya, hastang sukuas akong pastor, kauban, kaya ang sulod sa maong seminar, unsa ina ito mo, dagko kay mga ribulto! Kaya ingon to, e, Jesus name, Jesus name! Kaya allergy man magribulto. Amen. Unsa ina ito mo, nasuko ako mga kaubang pastor nga naman, tungod kay ngano ko nung na ako sila sa katuliko. Maka-impirno man naman ang pagkapilapil sa katuliko. Psst! Uy! Hey, Maka-impirno! Mabito! Ingon ta mga kawan, mawali ta, mawali ta, maimpirno ta dire. Ang problema ko, sa alam pa uli, pag uli, ang plate <laughs> Kay <laughs> Kaya kinahanglan mo na mahumano ng tulog kaadlaw ng seminar, ay haming ma tagaag plate Napugos kiyot ko. Giing nalak sila nga, unsa o to pag uli ang plate eh. Like soon, manguli bagod sila. Giing nalak sila nga, ayaw na, ayaw na magkasuko niya. Ato na lang humano ng seminar. Total, ang atong membro, Huwag man ka balo nag-seminar ka sa katoliko. Nisugot ako mga kauban. Onsang pag-aonsa, tumik na long-storch shirt. Onsang pag mga iksoon. Nisugot man sila. Kaya na yung seminar sa katoliko. Katulad na yung atin na ako seminar, Catholic Renewal na ito. Ang kuya yung nag-seminar, 300 plus na yung, mga, na yung mga pare, na yung mga madre, pastor, pastora. Ang majority yung nag-seminar ng ito, sa Cebu, 2014 halos talang katoliko. Amen, di katolik renewal man. Unya, di ba yung bahimig lingkod? Ako kaubang, kaubang pastor Ako ka bang pastor? Dahil na nagsunahan. Nakalinot, kinakatapad yung pastor sa baptist dili. Ang ah, nagmisa itong 2014, pare nyo dili sa buhol si Father Skelton. Katong negro ah. Nga, kay English man to. Ingon itong pare nga, all rise, tindog kami. tig pangurusay naman si katong, kato. ingon itong pare nga, in the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Unya, kundi nagmuros ka to, ligiligyon ka sa mga katoliko! Hindi katong tong kaubalong sa baptis ni pag-ingon niya, in the Father and the Holy Spirit, Amen! <laughs> Atong palakpakan ng ginoong mga iksoon. So dito sa mong seminar, dito na no, ko lahibalan nga nung mangurus ang katoliko. Tungod yung ipahinambog niya ang kadaugan, ang kaluwasan, ug ang gahum sa Dios. Unang Korinto, Kapitulo 1, Versikulo 18, kay alang kanila ang cross binuang apan alang ka na itong ginaluwas, ang cross ka na ugan, kay kini, mao ang gahom sa Dios. Amen. Isikel 9.4, hangtud sa size, ipatik ang cross sa agtang. Kaya ang timaan sa cross, mao ang timaan sa katauhan sa Dios. Amen. Ato pala pa ka ginoo. O dito sa mong seminar, anong hatay na ko sa pagtuong katoliko, iyang pangalan si Father Joe Kilong-Kilong. Kasi kailan na rin? Psst! Ay! Kasi kailan dali? Usa ka Jesus nga pare. Talang mga pastor, kami mga pastor, gitagaan ni katinawan sa pagtuong katoliko dito na tubag ang tanan namong mga pangutan na 2014. O dito mga igsoon, matulpa pa sa Juan 8.32, Biritas Leverabit Bos. You shall know the truth and the truth will set you free. Amen. O dito na ko nahibalaan nga o salang kasimbahan ang gituko ni Kristo o dili ang buwan naging Christian. Kasi si Kristo bingon sa Matthew 16, 18 bingon si Kristo. To es Petros et sopilang pitram et de pecabu eklesia miyam et porti en pere. Nun prabalibon at versus iam. Nasabtas ba? Adaghan at si Kristo, o ikaw Pedro, o okay, gibabaw niling bato. Tukurun ko ang akong simbahan. Bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini o kanang simbahan kay angkon sa kasaysayan ng reliyon world history by Webster nga no, simbahan laing simbahan na adunay sukat sukad pagayud sa kakaraanan walay lain kundili ang iglesia katolika romana atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon mo pasalamaton kami ni Father Darwin no, no. kaliadto adto pagyud pasalamat ni Father Darwin nga kaming mga converted palangga kami ni Father Darwin no Tagabot na mo sila sa iyang busog yung kaimim, dagok kailang utiyan. Kalo na katawa, kapilaw yun milikaon ba? No, mga naigsoon ko na Kristo, uh, mubo lang ako ipaambit paambit mga igsoon, kaya na may panultihon, mas maayong sulti ugamay gamay, ako na-invite, sunod. <laughs> Amen. sa so, mga igsoon ko na Kristo, may pulko mo, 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 eh, in, mga igsoon, nasa't yung advertise ka dali, ha? <laughs> Matumig si Kirogma, So nami, healthy organic coffee mga igsoon. Kaning kape mga igsuon, pagpaubos sa BP sugar, ka insomya ang likat tulog, lami No, kaning